Ngayon din. Tali. Oh, mamili ka, masasaktan ka o papagalingin mo na lang agad to. Ha? Masasaktan ka o papagalingin mo na lang agad to. Tanggalin lang ang ginawa dito bago ka pa masaktan. Ha? Tanggalin na lahat-lahat agad. Dalawang kamay ang gamit. Ayaw, gusto yung masasaktan muna. Madali akong kausap. Ipsom, itipsom, ipsom, igsak, igbak, igusum. Madali akong kausap. Sa akin, kinakausap ko naman naman malumanay. Pag nagmatigas, ayan ang mararamdaman. Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Oh, naiintindihan mo na ngayon ang sinasabi ko. Oh, tatanungin kita ulit. Mas masakit ang kasunod nito ha. Tatanggalin mo na ng dalawang kamay mo o masasaktan ka pa na mas malala. Pikit ka lang to, huwag kang gigising. Pasok ulit. Tali. Oh, mag-usap ulit tayo ha.
Sakit.
Oh, siya, tanggalin mo na. Tanggalin mo ginawa mo dito. Dalawang kamay ang gamit. Tulog ka muna to. Pasok ng buo.
Ah, ah, masakit.
Tali. Oh, tanggalin mo ginawa mo dito kung sino ka man. Ano ka, tao elemento? Ha? Tao elemento? Tanggal dali. Pasok ka na eh. Siya, wag mo pilitin i-gagawin ko pang ang ano, pinakamasakit pa. Matutulad ka doon sa isa kanina, lupasay na.
Masakit.
Ay siya, ayaw magtanggal. Tao ito, tao. Kapangyarihan ng kataas-taas ng Panginoon, Panginoong Yahweh.
Ah. Ah.
Hasay, bukas, igwasak, ibaya, lakasong itom, laktakam, laksiksakam, laksiya, iyam, kwit-kitik, kwit-kitik, yam.
Ah! Di na, di na, di na. Masakit.
Ang ubos lahat. Sinabi ko sa iyo eh.
Papagpag din na gusto pa.
Kung gusto mo pa yung masasaktan ka ng husto eh. Ay ano ka, inggit galit ang ano din eh. Ba't mo ginawaan? Ha? Inggit o galit? Pag hindi sumagot, masasaktan ka rin. Maniwala ka. Satram, atram, matram.
Agas. Ah! Masakit, masakit.
Oh, eh ano nga, inggit o galit? Ha?
Galit.
Galit. Anong kinagagalit mo muna? Ha? Anong kinagagalit mo sa taong ito? Oh, magkwento tayo. Dali, sumagot ka lang, hindi ka masasaktan. Anong kinagagalit mo?
Sakit ho.
Pikit ka, pikit ka muna. Pikit ka, dalit. Galit daw sa iyo eh. Huwag ka mumulat ha.
Masakit.
Pasok.
Ah, masakit.
Ba't ka naalis? Ba't ka umaalis? Nag-uusap tayo. Huwag mong gisingin ha. O, dali, mag-uusap tayo. Anong kinagagalit mo? Ha?
Basta galit ako.
Basta galit ka. Ay, alam mo mga sagutan gayan sa akin eh, namamalmaan. Ha? Turbino, mabamit, pagtari, kutaris, kusum.
Ah, masakit.
Ay, oo, ayaw mo sumagot ng ayos eh. O, ilang taong ka baga ang mangkukulam ka? Kagrupo mo to, ano? Ha? Kagrupo mo sa panggagamot to, ano? Kag-G C mo, ano? <laughs> Nagsagutan lang kayo sa G C, binira mo na! Ha? Tama, mali?
Ah, tama.
Mm. <laughs> Kayong mga keyboard warrior kayo, dapat sa inyo tinuturuan ng leksyon eh. Sa kapangyarihan ng kataas-taasan Diyos, Panginoong Yahweh. At ako'y biktima rin ninyo mga keyboard warrior kayo eh. Tingnan natin ang alam nyo ngayon. Tinatanggal ko lahat ng kapangyarihan mo. Puti man o itim, sa kapangyarihan niya.
Ah, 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 masakit ho, masakit.
Oh. Hindi ka, magaling kayo sa keyboard.
Masakit. Alam mo, masakit.
Ay, ako'y gigil din sa inyo.
Masakit ho. Ah. Masakit ho.
Kidlat ng kataas-taasang Panginoon. Hmm, kisay kayata.
Ah.
Ano? Kayo mga nagagaling-galingan kayo sa anong yan, yung mga basher na yan, yan. Huli ngayon ng isang basher, hindi nga lang sa akin. Sila-sila din. Kidlat at apoy ng kataas-taasang Panginoon. Ano, katal kayata ngayon? Ano, titigilan mo ha. Nagkakaintindihan tayo.
Ah.
Ha? Matuto ka magpatawad. Paano ka magiging manggagamot niya? Hindi kayo mangkukulam. Hmm? Ha?
Masakit.
Ano, iyak? Kayanin mo kaya ang kapangyarihan ng Diyos?
Hindi ba?
Hindi mo kaya? Eh, ba't ka nang ulam? Hindi mo pala kaya. Ha? Ano?
Hindi ko na maulitin.
Hindi mo na ulit. Ay, hindi talaga hindi ka na makakaulit. Tinatawag ko, nataasan ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga masasamang espiritu sa kalupaan. Paslangin na mangkukulam ito sa ngalan niya. Pasok sa impyerno. Balik, kaluluwa mo. Uy. Katropa mo. <laughs> Kinulam ka. Patay. May ano, may mauutos sa G C nyo. Ay, wag mo na lang anuhin.